Ayan, diretso lang natin, part 4 to ng ating topic about sa pagre-resign dito sa Czech Republic. So, syempre, marami nagtatanong sa atin sa comment section, kaya ituloy lang natin. So, okay, ang next natin ita-topic is about naman sa what if, kunwari, nag-work ka na. For example, nag-resign ka na. Kunyari ako, galing ako kay Daikin, nag-resign ako kay Daikin, bago na ako dito sa bago kong company. Ngayon, ito si bago kong company, hindi niya ako nagustuhan. For example, within 3 months, pwede niya po akong tanggalin. Okay guys, 3 months ha, pwede niya akong tanggalin sa company na yon na bago kong company. So, pwede kayo maghanap ulit ng bago. Pero yung 2 months na binanggit ko na once na nag-resign kayo dun sa dati nyong company, tapos may bago na kayong company, panibagong run na po ulit yun kasi pumasok kayo. Not unless kung hindi kayo pumasok. Okay guys ha, remember, not unless kung hindi kayo pumasok sa bago nyong company. Pero kung pumasok kayo, kahit isang araw lang yung pinasok nyo, ibig sabihin nag-run na yung pagsisimula nyo ulit dun sa bagong company. So, kung tanggalin man nila kayo, i-terminate kayo, hindi kayo nagustuhan, for example, nabagalan sa inyo, or something hindi kayo nagustuhan ng mga tao. So, pwede po yun nila kayong i-terminate within 3 months. Kapag lumampas ng 3 months, hindi na nila kayo pwedeng tanggalin. So, ito yung tinatawag sa atin na probationary. Na kapag lumampas kayo ng 3 months, hindi na kayo pwedeng tanggalin. Pero pag below 3 months kayo, pwede po kayong tanggalin. Pwede po kayong humingi sa kanila ng resignation letter or nang bibigyan nila kayo ng papel na automatic na hindi na kayo doon nagtatrabaho. So, makakapag-apply kayo sa ibang company ulit. So, hindi po kayo magkakaroon ng problema noon sa ministry nyo kasi mismong ang company ang nagtanggal po sa inyo or ang company ang mismong nag-terminate. So, what if naman guys, nag-resign ako. For example, galing ako kay Daikin. Kawawa naman si Daikin. Lagi ko na lang binibigay na example. So, syempre, kunwari galing ako kay Daikin, tapos nag-resign ako sa kanya. Tapos ngayon, etong company ko na bago, hindi ko siya nagustuhan. Within 3 months, pwede po akong umalis sa kanya. Hanggang di natatapos yung probationary ko, pwede po akong umalis sa kanya, pwede akong mag-resign sa kanya, lilipat ako ng ibang company. But this is, guys, this is risky kasi panibagong apply ka na naman, panibagong ministry ka na naman. I hope na kapag nag-apply ka sa ministry, hindi siya i-deny. Okay guys? Pero madalang naman yun mangyari. Pero syempre, parang matatakot ka rin. Kaka-resign mo lang dun sa isa, tapos biglang re-resign ka ulit dito sa isa. So baka naman sabihin ng ministry, staff, sabihin niya, ano kayang problema dito sa tao na to? Ganun. Pero ano lang yan na, in my opinion lang. Pero syempre, pwede yung gawin na kapag hindi niyo nagustuhan yung bago nyong company, lilipat kayo ulit ng ibang company.
Sabi ko sa inyo, below 3 months, pwede nyong gawin. Yun guys, kapag bago na yung inyong company. Pero kapag bagong dating kayo dito sa Czech Republic, kailangan nyo munang mag-render ng 6 months. Ay, no. Oo, tama. Mag-render ng 6 months plus 2 months rendered para dun sa pagre-resign mo. So, total of 8 months. After nun, pwede ka na mag-resign kung wala sa kontrata mo na tapusin yung contract, ha. Depende sa kontrata nyo. So, binanggit ko na yun sa mga previous vlog ko. Pero kung halimbawang galing ka sa isang company, naka 8 months ka doon, nag-resign ka, lilipat ka sa bagong company. Paglipat mo ng bagong company, hindi mo siya nagustuhan. Within 3 months, pwede ka ulit mag-resign sa kanya. Pero pag lumampas ka ng 3 months, hindi po. So, kapag lumampas ka ng 3 months, ibig sabihin, kailangan mo ulit i-render ang 6 months. Gets, guys? So, medyo masalimuot yata. Basta, below 3 months, pwede kang sa kanila, sabihin na hindi mo sila nagustuhan or something, maghanap ka ng ibang, ng ibang reason out, yun. Tapos, apply ka ulit sa iba, yun, pwede po yun. Pwede, parang ikaw yung magte-terminate mismo ng contract, so pwede po yung gawin. Pero hindi ko siya tinry, guys. Ha, hindi ko siya tinry. Pero sinasabi ko sa inyo na pwede siyang gawin. So, yun guys, yun lang yung topic natin for tonight. So, apat po itong part ng video ng about sa pagre-resign. So, in-explain ko sa inyo kung ano yung mga dapat nyong dalahin, dapat nyo i-consider bago kayo mag-resign sa isang company or sa company nyo dito sa Czech Republic. Kasi may mga nagtatanong na sa akin dyan na what if po gusto kong mag-resign, ganyan, ganyan, ganyan. Kasi isa sa mga videos ko or siguro some of my videos, nabanggit ko yun na kapag hindi nyo nagustuhan yung company nyo, pwede kayong mag-resign, pwede kayong lumipat na ibang company kasi ang inyong visa dito is parang long-term visa. So, hindi po siya naka-specific sa isang company lamang. Pwede kayong lumipat sa iba't ibang company. Yan. So, yan po yung kagandahan dito sa Czech Republic. And yun. Yun lang guys. And yun lang. Yun lang talaga. <laughs> Anyway guys, ang sunod kong video is itatakal ko yung parang magbibigay ako ng pros and cons dito sa Czech Republic. So, yan. Parang ang pros and cons ko, parang i-base ko siya sa dati kong pinagtrabahuhan na bansa, which is ang Taiwan po at saka ang Japan. Tapos, parang iaano ko siya dito sa Czech Republic. So, magkakaroon tayo ng parang debate by the other country from Czech Republic. Yun. So, yun guys. And sana nakatulong po. Sana meron kayo napulot kahit konti. And comment lang kayo kung meron pa kayong tanong guys. Kasi pag nagugustuhan ko yung tanong, Talagang ginagawan ko siya ng video. And etong mga tanong na to, parang kinonfile ko to para dun sa mga gustong mag-resign dito sa Czech Republic. Naka-confile po to. Kinonfile ko talaga siya kasi ang dami niyang tanong. Sabi ko, bakit gusto niyo mag-resign sa company? Huwag niyo na akong gayahin, guys. Kasi ako, nag-resign ako sa company ko kasi meron po akong personal matter. So, health problem yung sa akin. Kaya ako nag-resign sa Daikin. It's not about the money. So, personal problem ko po yun. Parang nagkaroon ako ng something sa health that time. So, hindi ko po siya masyadong kinaya. Pero, syempre, minsan may mga pagkakataon na parang nasira kasi yung record ko. Kasi, syempre, galing po ako sa parang 6 years na una kong company, tapos 3 years, 3 years. So, mga tapos yung company na napaggalingan ko. Tapos, biglang <laughs> pagdating dito, 8 months nag-resign ako. So, guys, something, ano, nung una medyo nagsisisi ako. Pero, nung tumagal-tagal, parang na-accept ko na rin. Yun. Kaya in-explain ko sa inyo yung mga pros, yung mga dapat nyong malaman kapag magre-resign kayo sa isang company. Kasi, yan po yung mga naranasan ko. So, guys, yung mga naranasan ko na gusto kong ibahagi yun sa inyo, yung mga alam ko. So, sana marami pa tayong matulungan and sana magkita-kita tayo dito, guys. So, medyo suplado lang daw ako sa personal, sabi nila. Pero hindi ko alam kasi hindi naman din ako palalabas ng bahay. Ayun, gusto ko lang talaga na magbigay ng information kasi ang dami-dami nagtatanong sa akin. Kasi parang saan ba ako nagsimula? Dati na kasi akong merong videos ng papunta ng Japan. So, yun. Tapos parang nakapag-upload ako ng sa Czech Republic. Tapos parang may nag-comment doon. Parang nagsunod-sunod na siya. Kaya, yun, nakapaglabas na ako ng video. Anyway, 8 minutes na naman tayo, guys. Ang haba-haba na naman. Okay, bye-bye, guys. So, tingnan nyo na lang sa ano ha, sa link, sa description, yung part 1 hanggang part 4 ng ating video. Kung mapanood mo to, nandiyan ang part 1 tsaka yung part 4. Thank you, guys.